Hello everyone, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kasoy. At tayo nag-harvest ng mga melon mga kasoy. Ito yung harvest namin melon mga kasoy. Papaatras na nga sakyan natin kasama. Ayan mga kasoy, na-harvest na tayo namin. Ang dami na. Nagre-repack naman ito. Pagkatapos namin na ganito, uh, mag-loading mga kasoy, magre-repack kami. Ayan. Medyo oras dito ah, nasa alas nuwebe na, medyo mainit na. Ayan na, maatras pa natin kasama. Habang hinihintay natin mga kasoy, ayusin ko muna to. At uh, yan, work muna mga kasoy. Hanggang hello everyone, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kasoy. At tayo nag-harvest ng mga melon mga kasoy. Ito yung harvest namin melon mga kasoy. Papaatras na nga sakyan natin kasama. Ayan mga kasoy, na-harvest na tayo namin. Ang dami na. Nagre-repack naman ito. Pagkatapos namin na ganito, uh, mag-loading mga kasoy, magre-repack kami. Ayan. Medyo oras dito ah, nasa alas nuwebe na, medyo mainit na. Ayan na, maatras pa natin kasama. Habang hinihintay natin mga kasoy, ayusin ko muna to. At uh, yan, work muna mga kasoy. Hanggang dito na lang, nandulo na aking vlog. At maraming maraming salamat sa umabot dito. Thank you for watching and God bless you all. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.
Ano mga katisoy, wala nang intro-intro to mga katisoy. Katatapos lang namin mag-work, kaya na ang dumi namin ah. Uh, tabas kami ng melon kasama si Parpar. Oh. Sayad na sayad si Parpar. Okay Parpar, wala kang babatiin Par?
Binabati ko uli yung followers ni Paring Megs.
Ayun, binabati niya daw ulit yung aking mga <laughs> followers. Maraming maraming salamat.
Paki patuloy lang yung pag-share nyo at pag-follow.
Iyon. At maraming maraming salamat nga pala sa ating mga bagong followers at uh, old followers. Thank you, thank you very much. Sa ating mga bagong subscribers at old subscribers, uh, maraming maraming salamat. Sa lahat ng uh, sa lahat ng mga O F W, uh, katulad natin mga O F W, sa mga ka-farmers dyan, uh, may galagay shoutout sa lahat ng mga farmers. At shoutout din sa lahat ng buong Pampanga. Wala kang uh, shoutout ba sa Pampanga?
<laughs> Shout out sa Team Wow.
Yun, shoutout daw.
Team Alpha Kaparo.
Yun, shoutout sa Team Huam, Alpha Calparo, yun, shoutout daw. At shoutout sa lahat yan, may mega shoutout saan man yung sulok ng mundo, saan man yung sulok ng Pilipinas mga kasoy. At hanggang dito, dito, dito na lang mga kasoy. Peace up. Bye-bye.